Alam mo ba na hindi lang sa looks ang pwedeng dahilan kung bakit nagugustuhan ka ng crush mo? Marami kasi sa atin ang nag-aakala na physical attraction lang ang batayan ng feelings. Pero paano kung mas nagustuhan ka niya dahil sa high I Q mo? Kung mahilig kayo mag-usap ng mga deeper topics at natatawa siya sa mga witty jokes mo, o di kaya naman lagi kang kinokonsulta sa mga importanteng bagay, baka hindi lang simpleng crush yan. Baka attracted na siya sa high I Q mo. Kaya huwag kang bibitaw dahil sa video na ito, malalaman mo ang subtle signs na nagugustuhan ka na ng crush mo dahil sa intelligence mo. Either sa E Q level or sa I Q level mo. At kung gusto mong malaman kung pasok ka sa intellectual attraction, panoorin mong video ito hanggang sa dulo. Pero ano nga ba ang intellectual attraction? Ang intellectual attraction kasi hindi lang tungkol sa pagiging matalino sa exams o pagkakaroon ng mataas na grade sa eskwelahan. Ito ay tungkol sa kung paano ka critical na mag-isip sa mga bagay-bagay, paano makipag-socialize or makipag-communicate, at kung paano mo siya pinapahanga sa mga insights mo o opinion mo tungkol sa isang topic na medyo malalim kung pag-uusapan pa nga. Kaya paano mo malalaman kung mas nagustuhan ka ng crush mo hinggil dito? Number one, lagi siyang interested sa opinion mo. Napapansin mo ba na tuwing may usapan kayo, siya mismo ang nagtatanong sa iyo kung ano sa palagay mo? Ibig sabihin, mahalaga sa kanya ang perspective mo. Alam niya kasi na meron kang isang deep explanation sa isang bagay na medyo complicated kung pag-uusapan pa. At hindi lang siya basta nakikinig. Mas na-amaze siya kung paano mo iniisip ang mga bagay-bagay at kung paano mo dinadivert sa mas magandang application o moral lesson ng isang topic na gusto niyong pag-usapan. Number two, mahilig kayong mag-usap ng mga deeper topics. Kung ang usapan nyo hindi lang tungkol sa mga simpleng bagay tulad ng weather o latest trends, kundi mga deeper topics tulad ng dreams, goals, aspirations, inspirations, at life lessons, ibig sabihin, nag-e-enjoy siya makipag-usap sa iyo ng matagal. Actually, may mga tao talagang nafo-fall hindi dahil sa itsura, kundi dahil sa way of thinking ng iba at kung paano sila makipag-usap na hindi kayang gawin ng ibang tao. Number three, natatawa siya sa mga witty jokes mo kahit corny minsan. Ang intelligent humor ay isa sa pinakamalakas na form ng attraction. Kung natatawa siya sa mga wordplay mo, inside jokes o smart punchlines, ibig sabihin may intellectual connection kayo. At kahit corny pa yan, matatawa at matatawa pa rin siya sa'yo. Kasi kontento na siya na makasama ka, makausap ka, at magkaroon ng social connection with you sa pagkakataong yun.
Number four, ikaw ang kinukonsulta niya kapag may mga malalaking desisyon sa kanyang buhay. Kapag may problema siya o kailangan niyang magdesisyon, sa iyo siya lumalapit. Ibig sabihin, hindi na ito simpleng friendship lang. Nagtitiwala na siya sa kakayahan mong magbigay ng mga matatalinong advice na kailangan niya para hindi siya magsisi sa desisyon na gagawin niya. Baka kasi meron siyang desisyon na gagawin about sa family nila, trabaho sa ibang bansa, or di kaya opportunity na parang hindi niya kayang tansyahin kung makakaya niya o hindi. So kinukonsulta ka muna niya para malaman kung ano ba ang desisyon mo hinggil sa bagay na ito. And at the same time, gusto niyang malaman kung ano ba nga ba yung insights mo hinggil dito. Number five, gusto ka niyang i-challenge sa mga debate or discussions. Mahilig ba siya makipag-argue sa iyo in a playful way? Madalas ba siya nagtatanong, eh paano kung ganito? Paano kung ganyan? Kung nakikita niyang kaya mong sumabay sa ganitong mga diskusyon, ibig sabihin na attract siya sa talino mo. Gusto niya makipag-argue sa iyo at makipagtawanan. Gusto niyang malaman ang insight mo sa isang bagay kahit medyo disagree siya tungkol doon. At gusto niya kung ano yung opinion mo hinggil dito. Number six, kapag wala ka, namimiss niya ang mga usapan niyo. May mga tao kasi na hindi mo agad mamimiss physically, pero mamimiss mo dahil sa mga conversations ninyo. Bigla-bigla mo na lang siyang maiisip na parang, ha? Bakit ko siya namiss? At kung minsan ay sinasabi niyang, namiss ko yung kakulitan namin nung mga nakaraang araw. At malaking sign yun, bro, na nagustuhan ka niya hindi lang dahil sa presence mo, kundi dahil sa way of thinking mo at sa way of decisions mo habang magkasama kayo bilang magkaibigan. Kaya bilang konklusyon, kung napansin mo mga signs na to, congrats! Ibig sabihin, hindi lang looks ang habol ng crush mo. Pinapahalagahan din niya ang intelligence mo. Ikaw ba? Napansin mo na ba ang mga signs na to sa kanya? Please comment down below at pag-usapan natin yan. At kung gusto mo pa ng ganitong psychological-based relationship tips, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel na Psych Pinoy. Don't forget to click the notification bell para hindi ka mahuli sa mga next videos namin. Hanggang sa muli, kita-kits, and goodbye!